Hi! Good morning sa aking mga amiga at amigo dyan. Muli, nagbabalik po ang inyong amiga na si Grace. Ay, welcome po kayo sa aking vlog. At ito na nga ang aking ganap. Biniyay, nabiyayaan ako ng uh, konting, ano, konting biyaya galing sa Diyos. At ito na nga, bumili ako ng aking, uh, bumili ako ng aking souvenir para may makita naman ako sa aking, sa aming pinagpaguran. Ayan. Bumili ako ng bagong Durabox. At ito lagayan ng plato. Tapos, bumili na rin po ako ng mga damit. Ito. Makita niyo po yung damit. Ito, mga damit. Mga damit to na ano, mga, hindi naman to mamahalin. Ito ay mga ukay na damit. Ayan. Hmm. Mga bagong damit. Ayan. Real, ah, ah, sa isang taon, isang beses lang ako bumili ng damit kasi tuwing December lang nagkakaroon ng medyo, ano, magandang kita. Kaya, halika kayo, ako'y inyong samahan sa aking pagbubukas ng aking bagong Durabox. Lagayan ng aking mga bagong binili na mga ukay. Ito. Ayan, ukay. Yan. Yan ang aking Durabox. Yan. Ah, lagayan ng plato. Mamaya makikita nyo yan sa vlog, sa pag ako'y nagbukas na. Tapos, syempre, hindi mawawala yung bago tayo bumili ng mga pangsarili nating gamit. Syempre, unahin muna natin yung ating kakainin sa uh, med, uh, ano ba, ba, Pasko. Ayan. Ito naman ang aking mga, aming na mga na pinamili. Ayan. Mag, magsasalad kami. Fruit salad. Tapos, ayan, spaghetti. Ayan. May mga, may mga grocery na rin akong, may mga grocery na akong nabili. Ayan. Mga palaman. Ayan. Yan po ang aking, aking ganap ngayon. Ngayon nga po, ah, samahan niyo ako na, ang tawag nito, samahan niyo ako magbukas ng aking Durabox. New, new Durabox. O, di ba? Ayan. At siyempre, papasalamat tayo sa Diyos at ang mga hiling natin, simpleng hiling natin ay kanyang ibinigay. Uh, hindi nga, hindi lang ito ay biglaan. Siyempre, dahan-dahan lang. Kaya maraming salamat talaga sa mga blessing na bigay sa akin ng ating Diyos Ama na nasa langit. Ayan. Tara, bubuksan ko na po yung aking, ano, aking bagong binibida sa inyo na nabili ko. Samahan niyo ko.
Ayan. Ito. Ito ko. Lagayan ng ulam. Yan, lagayan ng ulam. Ayan. Dalawang pintuan ito, mga amigo, mga amiga. Lagayan ng ulam para hindi ito malanggamin o di kaya hindi masungkit ng mga alaga kong pusa. Kasi may mga alagang pusa ako. Minsan na nakakasungkit sila ng ulam sa lamesa. Kaya bumili ako ng ganito. Ayan. Yung presyo nga pala niyan is three eighty. Yan, three eighty. three eighty. Nabawasan ko pa to. Naging ano na lang to, three fifty.